Good morning, it's 4 a.m. and this is the continuation of our story yesterday. We are now cooking ang aming mga paninda. Kasama ko si auntie ko. Siya po ang nagluto ng gisadong bihon at naluto na din ang palabok at saka spaghetti. Naluto na po ang ating champurado and at exactly 6 a.m., nakapag-display na po tayo and handa na po tayong magtinda. Our tindahan is located at Francia, Mayamot, Antipolo City. At sa oras na ito, marami na po ang bumibili. Si Kuya po ang ating unang customer at masaya siya kasi pinakapinan ko ang kanyang biniling chicken sopas. Bawal po ang masayop sa ating pagtitinda kasi napaka-stricto po ng ating store manager na si Ace. Pag take out daw, take out. Pag dine in, dine in. Lola said she wants to order pansit for dine in and I thought it's for take out. Active listening is also very important for this job para hindi kang pagalitan ng store manager. At 7 a.m., daghan na pud mga baby boys ang kumain at dahil busy ako sa kakatakos ng mga sudan, si manager na ang nagligpit ng pinagkainan. Eto naman si Lusing, siya po ang ating store assistant. Ako naman po ang tagapagtrapo ng lamesa pagkatapos nilang ligpitin ang mga pinagkainan. Sa pagtitinda, dapat laging malinis ang palibot para bumalik ang ating mga customers. That's all for today. Follow for more and thank you guys for watching.